PNP at Comelec sa Balangiga, Eastern Samar, tinanggi na nagkaroon sila ng raid sa isang lugar na may vote buying at vote selling. Detalye ng balita mula kay Jimmy Angay-Angay, RH32, maupay nga aga, Jimmy.
Itinanggi ng Balangiga Eastern Samar PNP at Comelec na nagkaroon sila ng raid kontra sa vote buying at vote selling sa naturang bayan. Ang mga impormasyon na nagkakalat sa social media na vote buying at vote selling sa Balangiga Eastern Samar ay maling impormasyon at walang katotohanan. Bagkus, ayon kay Laura Makabuhay, Acting Election Officer 2 ng Balangiga Eastern Samar, nagsagawa sila ng roving patrol kasama si Balangiga Eastern Samar PNP Chief of Police Captain Alison Dali Abitria. Sa umano vote buying sa isang beach sa barangay San Miguel sa naturang bayan, may mga tao na nakaupo sa beach at cottages ng lapit ng team. Ang iba ay tumakbo, ang iba naman ay hindi. Kaya tinanong ito, sinabi naman ng mga nandoon na tinuturuan lang sila na mag-shading ng baluta. Ang isa naman ay pumunta lang siya at hindi niya alam ang kanyang gagawin. Mula dito sa DYVL Aksyon Radyo Tacloban, ito si Arstratito Jimmy Angay-Angay para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jimmy!